Ang premise ng pelikula ay nakaset noong 1938 nang ang Korea ay nasa ilalim ng pamamahala ng Japan. Sa Seoul, isang babae ang nagmamaneho ng kanyang teenage stepdaughter na si Shizuko patungo sa isang all-girls na sanatorium school. Isang lugar kung saan ang mga may sakit na babae ay dinadala upang mapabuti ang kanilang kalusugan sa pamamagitan ng pag-regulate ng kanilang dieta at pagbibigay ng tamang gamot. Ayaw ni Shizuko na mapalayo sa kanyang pamilya ngunit matigas ang puso ng kanyang stepmother na ipagpatuloy siya sa sanatorium. Plano niyang magpunta sa Tokyo upang makasama ang kanyang asawa pagkatapos siyang ihatid. Ang mga babae sa paaralan ay sabik na tumingin sa labas ng bintana, na interesado sa bagong miyembrong papasok sa kanilang paaralan. Tinatanggap ni Shizuko ang punong guro at ipinapangako nitong magiging malusog siya sa lalong madaling panahon. Pagkatapos, ang tagapayo ng paaralan ay sinusuri ang kanyang mga gamit at itinatapon ang lahat maliban sa kanyang mga damit. Gusto ni Shizuko na dalhin ang isang notebook ngunit binigyan siya ng sapantaha sa mukha ng tagapayo dahil sa hindi pagsunod. Si Kazuo ay isa sa mga miyembro ng sanatorium. Siya ay mabait at mahinahon, hindi tulad ng karamihan sa mga babae. Tinatanggap siya ni Kazuo at sinabi sa kanya na ang tagapayo ay mahigpit sa kanya dahil ito ang kanyang unang araw. Sa paglipas ng panahon, sigurado siyang mag-aangkop siya sa iba. Dinala si Shizuko sa klase ng Berda upang ipakilala siya sa iba pang miyembro ng paaralan. Nang malaman nilang ang pangalan niya ay Shizuko, nagtinginan sila sa isa't isa ng kalituhan. Isang batang babae na si Kihira ang tumulong sa kanya upang makasabay sa klase at nakipagkaibigan sa kanya sa proseso. Bago matulog, binigyan ang mga babae ng kakaibang gamot na di umano'y makikinabang sa kanilang kalusugan. Hindi iniisip ni Shizuko ng marami ito at kinakain ito tulad ng iba. Nang hating gabi, ang hindi sinasabing leader ng mga babae, si Yuka, ay ginaising si Shizuko at dinala siya sa ibang kwarto. Pinagtitripan siya at binato siya ng maliliit na bato. Bigla, umubo si Shizuko ng dugo at nahulog sa sahig. Dumating si Kazuo at inutusan ang mga babae na lumabas. Dati silang magkaibigan ni Yuka, ngunit kamakailan lang ay naging magkaribal sila. Kinabukasan, tinawag si Shizuko sa opisina ng punong guro. Binigyan siya ng punong guro ng kakaibang tsaa at sinabi sa kanya ang tungkol sa isang kompetisyon. Taon-taon, pumipili sila ng dalawang mag-aaral na may kahangahangang pisikal na kalusugan upang ipadala sila sa Tokyo para sa karagdagang pag-aaral sa isang prestihiyosong paaralan. Bawat babae ay nakikipagkumpetensya upang manalo ng grand prize at nais ng punong guro na gawin ito ni Shizuko. Kasunod nito, pinagsuntok si Shizuko ng gamot na ayon sa tagapayo ay makakatulong upang alisin ang kanyang sakit. Habang pauwi sa kwarto, nilapitan siya ni Kihira at isiniwalat na ang isang tao na may parehong pangalan ay nakatira kasama nila hindi matagal na ang nakaraan. Napag-alaman na si Yuka, Kazu, at ang mas matandang Shizuko ay mag-best friend, ngunit isang araw, biglang nawala si Shizuko nang hindi nagpapaalam.
Mamaya, dinala ni Kazuo si Shizuko sa isang nakatagong imbakan sa ilalim ng lupa. Natagpuan niya ang isang notebook sa kwarto ilang panahon na ang nakalipas at nais niyang ibigay ito kay Shizuko dahil kinuha ito ng tagapayo. Nagkaibigan sila habang nag-uusap tungkol sa kanilang nakaraan. Sa paaralan, sinusukat ang antas ng pisikal na kalusugan batay sa kung gaano katagal ang mga babae ay kayang tumalon. Sa kanilang susunod na physical test, sina Yuka at Kazuo ang may pinakamataas na marka. Ngunit hindi kayang tumalon ni Shizuko. Pagkatapos, habang tanghalian, pinakiusapan ng punong guro ang mga babae na inumin ang kanilang mga gamot araw-araw. At sa tamang oras, binibigyang diin niya na ang mga gamot ay inireseta batay sa kanilang kalusugan at makakatulong ito upang gumaling sila. Tahimik na tinanong ni Shizuko si Kihira kung anong klaseng tao ang dating Shizuko. Bigla, inatake siya ni Kihira at tinangka siyang sadyang sakalin. Niligtas siya ni Kazuo, ngunit nagsimulang mag-struggle si Kihira mag-isa. Ang kanyang mga buto ay nag-crackle at isang puting bula ang lumabas mula sa kanyang bibig. Pagkalipas ng ilang sandali, bumalik si Kihira sa normal at hindi na niya naaalala ang pagkawala ng kanyang temper. Humingi ng paumanhin si Shizuko sa kabila nito. Kinabukasan, si Kazuo at Shizuko ay sumiksik at lumabas ng paaralan at naglakad sa kagubatan. Matapos maglakad ng ilang sandali, narating nila ang isang ilog. Lubos ang kasiyahan ni Shizuko dahil hindi pa siya nakakita ng ilog sa kanyang buhay. Sa susunod na physical test, nagawang tumalon ni Shizuko ng mas mahaba kaysa sa karamihan sa mga babae at naupo siya sa ikatlong posisyon pagkatapos ni Kazuo at Yuka. Nagsimulang gumaling ang kanyang kalusugan at naniniwala siya na dahil ito sa wakas ay may kaibigan siyang maaaring pagkatiwalaan. Nang makita ni Yuka sina Shizuko at Kazuo na magkasama, naging selosa siya. Inilagay niya ang isang patay na ibon sa closet ni Shizuko at sinabi sa kanya na palagi siyang magiging kaawa-awa. Ngunit ngayon na si Shizuko ay malusog na, hindi siya umatras. Inilagay niya ang patay na ibon sa plato ni Yuka habang nagmamagang agahan upang gumanti. Isang araw, natagpuan ni Shizuko ang isang notebook sa ilalim ng kutson ni Kazuo at nagdesisyon siyang suriin ito. Sa loob, nakita niya ang isang punit na litrato ni Kazuo. Pagkatapos, napansin ni Shizuko ang isang kwintas sa sahig ngunit bago niya ito makuha, isang kamay ang lumabas mula sa ilalim ng kama at kinuha ito. Nang tingnan niya, wala nang tao sa ilalim ng kama. Ilang segundo pa, isang nakakatakot na batang babae ang lumitaw sa kabilang gilid ng kwarto. Tumakbo si Shizuko palabas ng takot at nabangga ang tagapayo. Nang muling tingnan ang ilalim ng kama, nagulat siya nang makita na walang tao. Pagkatapos, isang batang babae na si Eguchi ang misteryosong nawala. Inanunsyo ng punong guro na dumating ang kanyang ina noong nakaraang gabi at dinala siya pauwi. Nagduda si Shizuko sa kwento dahil ang batang babae sa ilalim ng kama ay eksaktong kapareho ni Eguchi. Sinubukan niyang ikwento kay Kazuo ang nangyari ngunit pinalampas lamang ito. Kasunod nito, tinanong siya ni Kihira kung talagang nakita niya si Eguchi.
Nang magsabi si Shizuko ng oo, sinabi niyang tingnan niya sa ilalim ng hagdan. Sa kanyang takot, natagpuan niyang may isa pang batang babae na nasa parehong kondisyon ni Iguchi na nakahiga sa loob. Nang umatras si Shizuko ng takot, nabangga siya ni Kihira na ngayon ay sinasakal ang sarili. Nang tanungin kung ano ang nangyayari, bumagsak siya sa sahig at nahirapang makabangon. Ang kanyang mga buto ay nag-crackle at ang kanyang katawan ay yumuko ng kalahati. Tumakbo si Shizuko upang tawagan ang tagapayo ngunit nang bumalik sila, kapwa nawawala na si Kihira at ang ibang batang babae. Si Shizuko ay dinala sa opisina ng punong guro na nagsabi na siya ay naghahalusinate at kailangan ng mas mataas na dosis ng gamot. Sinabi din niya na si Kihira ay lumipat na sa ibang paaralan ng umagang iyon. Sigurado na si Shizuko na may mali sa paaralan. Mamaya, sila ni Kazuo ay magkasama sa playground, nag-uusap tungkol sa iba't ibang bagay. Alam ni Shizuko na mabait si Kazuo sa kanya dahil inaalala siya ng kanyang kaibigan na si Shizuko na dating nakatira sa kanila. Wala siyang pakialam kung siya ang pumalit, ngunit hindi niya gusto ang katotohanang hindi alintana ni Kazuo siya kung hindi dahil sa mas matandang Shizuko. Tahimik lang si Kazuo, na kinukumpirma na inaalagaan lang niya si Shizuko dahil sa kanyang dating kaibigan. Dahil dito, galit na tumalon si Shizuko tulad ng ginagawa nila sa physical exam at tinawid ang buong runway. Pareho silang nagulat. Pumunta sila sa banyo kung saan sinabi ni Shizuko na pakiramdam niya ay kakaiba at humingi ng tulong. Nagpaalala ito kay Kazuo ng isang pangyayari mula sa nakaraan na patuloy na nagpapalupig sa kanya. Tumakbo siya papunta sa basement. Sa gitna ng kwarto ay may malaking kahon na nagbigay paalala sa kanya ng isang bagay mula sa nakaraan, na may kinalaman kay mas matandang Shizuko. Pagkatapos ng insidente, pumunta si Shizuko sa opisina ng punong guro at humiling na tanggalin na siya sa gamot dahil nararamdaman niyang mas magaan na siya. Pumayag ang punong guro at inutusan siyang bumalik sa kanyang kwarto. Sa susunod na klase ng Berda, inannounce ng punong guro na pipili siya ng isang posibleng kandidato na sa tingin niya ay mananalo sa kompetisyon. Inaasahan ng lahat na si Kazuo o Yuka ang pipiliin ngunit sa kanilang pagkabigla, pinili niya si Shizuko. Nang wala ang mga guro, inatake ni Yuka si Shizuko dahil tinanggal niya ang pagkakataon na iyon. Matapos ilang beses banggain sa aparador, sumigaw si Shizuko at itinulak siya pabalik. Ang lakas ay nagdulot ng pagkabasag ng salamin ng aparador sa mga piraso. Sa galit na galit, hinawakan ni Shizuko si Yuka sa leeg at itinaas siya sa hangin. Ang kanyang lakas ay ikinagulat ng lahat at walang may lakas ng loob na huminto sa kanya. Bumalik lang si Shizuko sa kanyang katinuan nang mawala ng malay si Yuka. Tinanong siya ni Kazuo kung okay lang siya. Kahit na ang mga piraso ng salamin ay tumagos sa kanyang palad, inamin niyang hindi siya nakakaramdam ng kahit ano. Naiwan si Kazuo na walang masabi dahil ang dating kaibigan niyang si Shizuko ay naranasan din ang parehong bagay.
Sinimulan niyang alog-alogin si Shizuko ng mabangis, hinihiling na ipakita ang tunay niyang pagkakakilanlan. Sa sumunod na eksena, nakahiga si Kazuo na walang malay sa kama at si Shizuko ay nasa tabi niya. Habang may pagkakataon, binuksan ni Shizuko ang diary ni Kazuo at nakita niyang puno ito ng pangalan ni Kazuo. Mayroon ding isang kahon na iginuhit sa isa sa mga pahina na nakilala niya bilang kahon sa storeroom. Nang pumunta si Shizuko upang suriin ito, muling nagkamalay si Kazuo at sinundan siya. Isang flashback ang nagpakita na isang araw, ang mas matandang Shizuko at Kazuo ay naruroon sa storeroom. Nagkaroon ng seizure si Shizuko tulad ni Kihira kanina. Ang kanyang mga kamay ay sugat ngunit hindi siya nakakaramdam ng kahit ano at patuloy na humihingi ng tulong kay Kazuo. Ngunit itinulak siya ni Kazuo dahil natakot siya. Nang bumalik siya kasama ang tagapayo ilang sandali pagkatapos, si Shizuko ay nawala ng walang bakas. Sinabi sa kanila na ipinadala siya pauwi, ngunit ang gabi ay patuloy na nagpapalupig kay Kazuo. Sa kasalukuyan, sila ni Shizuko ay pumunta sa silid ng punong guro at nagsimulang magsiyasat, umaasang matutuklasan kung bakit nawawala ang mga babae mula sa sanatorium. Bigla, pumasok ang punong guro at isang sundalong Hapon sa silid. Bago pa man sila makita, nagtago sila sa likod ng isang aparador. Narinig nila ang punong guro na pinag-uusapan ang isang eksperimento sa paggamit ng droga. Pag-alis ng dalawa, binuksan ng mga babae ang isang safe gamit ang isang susi. Sa loob ng safe, natagpuan nila ang mga file tungkol sa mga experimental na gamot na ginagamit sa mga babae. Lumalabas na ang militar ay sumusubok lumikha ng gamot na magbibigay ng superhuman na lakas sa mga sundalo. Sila ang nagpopondo sa sanatorium upang magamit ng punong guro ang gamot sa mga babae at subukan ito. Hanggang ngayon, natuklasan nilang nagbibigay ang gamot ng pansamantalang superhuman na lakas bago magdulot ng kamatayan. Ipinaliwanag nito kung bakit kayang tumalon ng mataas ni Kazuo at kung bakit ang mga babae ay nagkakaroon ng seizures at nawawala kinabukasan. Sa katotohanan, hindi sila nawawala kundi namamatay dahil sa mga gamot na ibinibigay sa kanila araw-araw. Nawala ang atensyon ng mga babae nang marinig nila ang sigawan ng iba. Nang lumabas sila, nakita nila si Yuka sa isang sanga ng puno. Nahulog siya mula dito at namatay. Inutusan ng tagapayo ang mga babae na bumalik sa kanilang kwarto. Nang makita ng tagapayo na wala si Shizuko at Kazuo sa grupo, nakita silang tumatakbo sa kagubatan upang lumayo sa sanatorium. Sa huli, nakarating sila sa isang base ng militar at napilitan silang tumigil. Habang papalapit sila upang tumakbo sa kabilang direksyon, nahuli sila ng isang sundalo. Nang magtangkang lumaban ang mga babae, nabaril si Kazuo sa likod. Bumulong si Shizuko sa kanyang tainga at tumakbo palayo habang ang sundalo ay ibinalik si Kazuo sa sanatorium. Pagkatapos, pinatulog siya ng punong guro at pinigilan siya sa kama. Samantala, dumating si Shizuko sa opisina ng punong guro at kumuha ng baril upang tulungan si Kazuo. Nahanap ni Shizuko si Kazuo sa isang kwarto ngunit may ibang bagay na tumawag ng kanyang pansin bago niya matulungan ang kanyang kaibigan.
Bigla siyang inatake mula sa likod ng sundalo at nawala ng malay. Sa sumunod na eksena, makikita na ang punong guro at ang tagapayo ay pinatulog ang lahat ng mga babae at pinapabuga sila ng isang test drug. Masaya ang punong guro dahil ang kanyang eksperimento ay malapit ng magtagumpay sa umaga. Ngunit may ibang plano ang sundalo. Tinuturing siya ng punong guro bilang isang aliping tagagawa at pinapalagan siya. Dahil magtatagumpay ang eksperimento sa umaga, ibig sabihin ay hindi na siya kailangan ng militar, kaya't malaya siyang gawin ang anumang nais niya. Sinabi niya sa punong guro na siya ang magtataglay ng autoridad sa eksperimento ngunit tumanggi ang punong guro na makipagtulungan. Pinagtanggol din siya ng tagapayo at binigyan ng sampal ang punong guro sa mukha. Maya-maya, pinuno ng mga sundalo ang lugar. Samantala, nagising si Kazuo sa loob ng isang kahon na pinupuno ng tubig. Sinubukan niyang tumakas ngunit siya'y natrap. Pagkaraan ng ilang sandali, nagising si Shizuko at tumakbo upang hanapin si Kazuo. Ngunit nakatagpo siya ng isang kwarto na may ilang tangke kung saan naka-freeze ang mga babae sa loob. Sa takot ni Shizuko, nakita niyang si Kazuo ay nakapasok sa isang kahon. Niyakap niya ito at umiiyak, nagmamakaawang lumabas siya ngunit ang kanyang kaibigan ay patay na. Nang humupa ang kalungkutan, napalitan ito ng galit. Pumunta siya sa labas upang patayin ang lahat ng may kinalaman sa eksperimento na pumatay sa kanyang kaibigan. Dahil sa kanyang superhuman na lakas, madali niyang itinapon ang isang mabigat na kahoy na pinto sa mga sundalo at sa punong guro. Gumanti sila sa pamamagitan ng pagbuhos ng mga bala sa kanya ngunit nagawa niyang iwasan at itago ang mga ito. Kasunod nito, pinatay niya ang lahat ng mga sundalo ng sunod-sunod. Sa kabilang silid, nagkamalay din ang mga batang babae, dahil sa lakas ng higit sa tao. Inaatake nila ang tagapayo at sinakal siya. Sa ibang lugar, tinangka ng punong guro na tawagan ang military base ngunit nahirapan siyang magtagumpay dahil nauna siyang natagpuan ni Shizuko. Ang batang babae ay itinapon siya sa lupa ng walang kahirap-hirap. Pagkatapos, papunta na siya kay Kazuo nang barilin siya ng punong guro. Misyang tinamaan ng bala si Shizuko at tumama sa kahon, na nagdulot ng pagkabasag nito. Ang walang buhay na katawan ni Kazuo ay nahulog mula rito, na nagpalala pa kay Shizuko. Kinuha niya ang punong guro at tinusok siya sa pader. Sa huling eksena, makikita natin na nagpatayan ang mga batang babae, naging agresibo. Dahil sa gamot na ibinigay sa kanila, in-embroider din nila ang katawan ng tagapayo matapos patayin ito. Ang buong sanatorium ay magulo at ang mga patay na katawan ay nakakalat saan man. Ang tanging buhay na tao ay si Shizuko na nakaupo sa tabi ng katawan ni Kazuo. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-turn on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood. At yan na ang recap natin para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mo. Mag-iwan din ng comment sa ibaba kung may mga thoughts ka o kung gusto mong may specific na recap na gawin ko. Salamat sa panunood, at magkita-kita tayo sa susunod na video.